Ito na rin po kami. Ah, dito ay kumuha rin kami dito ng baging na sinukuan. Yan mga kaibigan, mag alas singko na. Maingay na ang mga ibon. Nandiyan na sila. Pahintulutan mo kami kapatid, kaibigan, makakuha ng mabilisan. Kasi bawal dito. Kumukuha kami ngayon dito ng sinukuang baging. Marami kasi dito mga people, mga sinukuan. Nandito kasi yung mga kahoy na talagang inaano ng mga tao. Yan. Meron kami dito. Alam ko eh. Tulad yun dito. Hindi kaya ito yun. Yan. Marami ditong kakaiba at kababalaghang mga kahoy. Pahintulutan mo kami kapatid, kaibigan, na makakuha ng kahoy na sinukuan na nasa lupa. Gagawin lang po namin yung herbal sa gamutan. Dito po eh. Yan. Susum natin ang pagkuha niya ng sinukuang kahoy. Ito po ay napakamahirap din dito din. Kita mo na? Ayan people, oh. Ang mga kahoy dito na kababalaghan. Kumukuha kami ngayon ng malaki. Malaking sinukuan. Ayan. Ito mga kababalaghan, alam niyo mga people, hindi ito kakayanin ng ibang tao. Uh, kaya to ng iba, pero yun nga lang kung magpakita sa inyo ang isang bagay na ganun. Eh, ngayon, maulan-ulan pa, kaya sabi ko kunin na. Yan. I patagilid na lang kasi paangaton yan eh. At saka bawal dito kumuha ng mga kahoy. Hindi kasi nila alam, yung mga sinukuan ay herbal. At bihira lang din ito magpakita mga people. No? Kasi yan ay kung hindi mo kilala ang isang bagay, hindi mo makuha yan. At ang may-ari niyan ay mga diwata. Gusto nang umulan na paligid, bibigay na ng pahiwatig. No?
Maulan. Yan. Kaibigan, pahintulutan mo kami na mapabilis ang aming ano. Pagbigyan mo kami kapatid, kaibigan. Stop. Marami ba yan? Yan, mahirap din po ito. Kaya po pinapalimusan natin ang mga ganito natin people kasi hindi rin po biro ang mga tinatahas namin at kinukuha namin people. Kasi dito, uh, pagka ikaw walang kaalaman, wala talagang ano dyan people. Ito ay mahirap din sa mga ganito people ang aming mission. Kaya nga lang, dahil sa babae ako, hindi ko magawang magkaganon kasi kasino lang naman lakas namin mga babae. Tinala mayroon pa akong partner dito na malakas. Siya po si Kidlat. Ops, be. Wag muna, be, ha. May motor, be, ha. Stop. May motor. Sige, kasi naambo na. Yan, mabigat talaga to people. Oops. Wala mga ano namin people. Sakay mo na yan lahat. Kasya kaya? Pero tingnan mo na lang kung magkasya kasi maingay tayo dito. Mag-iingay kasi tayo.
Lagyan natin sa pin.
Mm. Sasapinan mo na lang kasi mag-iingay.
Doon sa kabila.
Saan?
Dito, dito sa kabila. Doon, doon, doon.
Para?
Pag ganun ko. Hindi mo natin dyan eh.
Hindi kita naintindihan nung sa kabila. Sakay na natin to kay ito po ang malaking kahoy. Ang sinukuan mga people. Yan, nag-iingay na yung mga ano. Wala na siyang tubig, no?
Doon ko lang.
Wala nang lumabas eh. Tuyo na. Agoy, baka masagi sa ano ba?
Hindi.
Hindi, delikado masagi sa ano. Mas delikado.
Okay, naisakay na namin ang sinukuang napakalaki. Kahita na kalaki yan, people. So, marami din kaming gagawin mamaya sa herbal. Chachap-chapin natin yan eh, para sa herbal, people. Maraming salamat. Bye muna sa ngayon.
Okay na.
Okay na. Okay na yun. Pwede naman yan pagdating sa kalagitnaan doon sa labas. Hatiin natin.
Hmm.
Para hindi, para ano.
Maluwag.
Kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong pagbigay sa amin at pahintulot. Maraming salamat po. Kami po ay uwi na. Magandang gabi po. Bye.